Day dito sa 1S Plante sa Pasay. Right. So, marami palang sikreto, no? Yung nangyayari dito sa Dito SIM. Akala ko di na existing yung ano eh. Akala ko hindi na existing yung dito, pero nag-i-exist pala. Anyway, kasama natin si si Boss Reed. Hi, hello. Kasama natin dito mga kapatid yung mga malalaking content creator. Uy, sana all. Saan kayo nakakuha niyan, Boss Reed?
Ha?
Saan kayo nakakuha niyan?
Entrance. Hindi kayo binigyan?
Wala eh. Ito binigyan. Ito lang binigyan.
Ayun lang.
Oo.
Ay.
Ganun.
Naubusan kayo?
Ubusan na.
Kasi meron siyang
Ayan. Anyway, mga kapatid, pakilala ko sa inyo si Boss Reed. Si Reed for Speed. Ay, naku. Sana all. May SIM card.
may pouch.
Ano laman? Ano laman? Laman. May pouch ah.
Pre, sige, tagalin mo pre.
Oh, malupit.
May payong.
May payong.
Ang dami.
Dami.
Ano to?
Ito. Oh, baka may epektos to ah.
Pre, layo mo pre.
Ah, hygiene kit. Ay, hindi.
Pang nail cutter?
May dito logo eh.
Ba't may acetone?
Ano? Baka
<laughs> Ba't may acetone?
<laughs> Acetone. Ayan na. Na-raid na natin. So, rin naman. Meron din naman ako. Ano na laman? Ano laman yan, Boss Reed? Ano laman yan? May kulay ah. May kulay.
Ano to?
Kulay. Naku. May manual.
Pre, ba't may plato?
<laughs> Ito daw gagamitin mo dun, sir. <laughs> Yan ang gagamitin. Te, ito ba yung te? Te.
Ah, designer dito keychain.
Ah, okay.
Ito yung pangkulay. Ito yung keychain.
Pangkulay pala.
Okay, get.
Yan pala yun. Akala ko, ito yung gagamitin para kumain mamaya. <laughs> Te, ito na ba yung gagamitin din? <laughs>
<laughs> Ang liit eh, no?
Lupit. Anyway, mga kapatid, ayan na. So, libot-libot tayo. Siyempre, may pag-socialize tayo sa mga kapatid natin dito. No, at napakaraming mga creators din na ano dito. Yung mga malalaking content creator, kagaya nila Adam, lalo na yung mga big time na sila Boss Reed. Ito, sa kilalang kilala sa mundo ng ano ng motovlogging. Nay, napakarami pala. So yun. Eh, hello Ma'am Suzette Tabor. Maraming salamat po. Sinubukan natin, mamaya susubukan natin yung lakas ng Dito SIM kung talagang hanggang saan ang aabutin ng Dito SIM, kung gaano kalakas. Okay? Kaya mga kapatid, eh, standby kayo dyan. Anyway, meron din binigay sa akin eh. Actually, ito, binigay sa akin.
Yung binigay sa akin, pocket wifi. Eh, mukhang gagamitin ko ata daw to sa pagla-live eh. O, pakita natin, pakita natin. Ito. So, meron din binigay sa atin para masubukan natin yung dito SIM. Ayan, no. Isang, ay hindi pala. Power bank pala to by dito. Ayan. So, all. Lahat na meron, no? All out, ah. Grabe naman to si Dito SIM. Susubukan natin sa live stream, ha. Eh, tignan natin kung papasa itong pocket wifi. Ay, itong ano, pocket wifi tuloy. Itong SIM card ni dito. Well, malalaman natin yan. Especially, yung kanilang dito SIM card. Ayan. 5G. Dito na tayo. Enjoy up to 25 gigabytes. Sabi daw dito. So, malalaman natin siya. And then, meron tayong ano, payong from dito, papamalo. <laughs> Hindi, joke lang. Yan papalo to. Okay, sige po, sige po, sige po. Ayan. Ano nga ako eh. Ako, alam niyo naman ako, di naman ako palakain na tao. Eh, madalang tayo, ano, may pag-socialize. Pero anyway, mga kababayan ko, antayin nyo, kukuha lang ako ng food. Kukuha lang ako ng food, then babalik po ako dito sa table ko. Hanggang alam ko, 2:30 daw to eh. Ayan. Ayan, babalik ako mga kapatid ha. Kuha lang ako ng food. Siyempre kuha tayo ng food natin. Diba?
Alright, mga kapatid, nakakuha na nga ako ng pagkain natin. So ayan, magchichika ako sa inyo, mamaya-maya lang din. Siyempre, hindi ko naman pwede banggitin pa dito lahat, no, mga kapatid. So anyway, sinashare ko lang sa inyo yung na-experience namin every time na meron kaming gathering sa YouTube, kagaya ng YouTube Creators Day, mga kapatid. So nagkakaroon ng gathering na ganito upang i-promote o i-share din yung mga bagong technology dito sa Pilipinas. Kagaya nga ng Dito SIM. Alam nyo, matagal na itong Dito SIM dito sa bansa natin and marami nang gumagamit nito. At nais nilang ipakita sa atin yung kung gaano kaganda yung kanilang bagong technology sa dito. So that's why na pinapakita ko rin sa inyo. But anyway, magagamit natin tong SIM card na to lalong-lalo na sa mga ginagawa natin pagbablog, mga kapatid. No? Minsan naka-livestream tayo madalas. Well, malalaman natin kung kakayanin ba ng dito o papalag ba yung dito. Wala pa akong tubig, wait lang. Ayan, nakakuha na ako ng juice. Sa tingin ko, wala. Sa tingin ko, ako lang natin na-invite na political vlogger dito. Hindi ko alam kung bakit. Pero anyway, hopefully sana marami kami para nagagawa rin ito. Well, one of the best experience na nakita ko ngayon dito is <laughs> ang dami ko nalaman sa technology na nilalabas nandito. Well, I'm very interested. Subukan natin siya. Anyway, mga kapatid, live stream po ako mamaya at uuwi po ako na maaga dahil ako po magla-live stream para po sa inyo. Subukan natin yung Dito SIM. No? Anyway, please don't forget to follow, like, and subscribe dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Kita-kits po tayo mamaya, ha? Bye-bye!